First time namin magkita nung workshop and hindi kami actually ganun ka nagpapansinan. Kahit nung look test, dumating po siya, hindi niya ako pinansin.
Bakit?
Eh, ewan ko, ba't mo...
Hindi, hindi na. Ako kasi bilang ah, bago ako sa grupo, hindi ko kilala, observant muna ako. So tinitignan ko muna ano pagkatao, ano yung gusto, para at least may input agad ako pag kinausap. So until then, hanggang pictorial, wala. Wala akong nakikita and all. Until nung pag-uwi na lang, nagbabay na lang, tapos may konting tanong lang ako and all. Then, nung shoot na, first shoot, sila magkakwentuhan.
Then, ayun na.
Sabi ko, ah, okay. Jolly naman pala sila, kwentuhan. Oh. So, pumasok na ako. Yun, naging madaldal na.
Opo, and dito nyo din makikita kung gaano kami ka naging comfortable ni Jerome with each other.
Yeah.
Yung mga eksena namin, lalo na yung videoke scene, kasi sobrang cute. Like, hindi kami, hindi po kami nahirapan.
Mm-hmm.
<laughs> Hindi kami nahirapan, sobrang na-enjoy namin. At dahil din po dun sa mga eksena na hindi kami nahirapan na mag, ah, mag-connect, yun din yung magiging dahilan kung bakit masakit siya pag umabot na dun sa part na magiging complicated na yung story ng dalawang characters.
Aha.
And ito din po yung isa sa mga favorite ko na nagampanan na role kasi parang hindi siya malayo sa personality ko. So, yun. Ah, yeah. Um, ako po dito si Georgina, fashion designer po siya, na best friend ni Ali and ni, ni Sandy. So, kwento po siya ng tatlong babae na may kanya-kanyang karupukan sa pag-ibig, na may mga nakilala po kami mga lalaki. And nakilala ko po dito si Mark dahil um, ano siya, um, kaklase, uh, batchmate ni, ni Ali. And then doon nag-start yung kwento namin. And actually, yung magiging conflict, pwede naman po, no? Yung magiging conflict po ng story namin is um, iba sa kwento ng dalawang pair. Kami po dalawa is about love over career or career over love, and of course yung L D R thing.
It's about career. Long distance relationship.
Yeah. So, yun yung dapat abangan ng mga tao. Kasi at kami din po dito yung young, young couple, cutie-cutie, ganyan-ganyan.
Oo nga eh.
So, parang yung mga katulad namin ngayon makaka-relate. Pero sana makarelate din sila dun sa mga <laughs> decisions ng bawat character. Kasi ako, same. <laughs> Same. Nagulat din po ako, lalo na dun sa mga eksena na naging montage na. Kasi lahat ng tao kinikilig talaga sa set.